Viral ngayon sa social media ang diretsang pagtawag ng dating ABS-CBN reporter si Jay Sonza na boba kay Senator Nancy Binay. Ito ang pinag-uusapan ngayon sa social media at umani ng samot-saring reaksyon mula sa maraming netizen. Kinondena ni Senator Nancy Binay ang pagiging white sand beach ng dating Manila Bay. Ayon sa kanya, hindi pa rin daw nasusolusyonan kasi ang tunay na problema nito at ito ay ang maduming tubig. Inilabas ito ng Inquirer.net sa kanilang official website at sinabing, "Binay to DENR, goal is to clean water in Manila Bay, not to create. The budget for beautifying the Baywalk of Manila Bay and transforming it into a white sand beach might be better off used in cleaning its waters, which is the main goal of the bay's rehabilitation." During the Senate deliberation on the 2021 budget of the Department of Environment and the Natural Resources, Binay said the ultimate goal of the bay rehabilitation is to improve its water quality. She cited the 2008 Supreme Court mandamus, which directed 13 government agencies to clean up, rehabilitate and preserve Manila Bay, and restore and maintain its waters to make them fit for swimming, skin diving, and other forms of contact recreation. She said, "Ang mandamus naman talaga is to clean the water and not to create yung beach dahil limitado na yung pondo. Baka yung pondo na gagastusin for the Baywalk, baka dapat mas nilagay na lang ipanglinis ng tubig. Maganda yung nakikita nating white sand, pero kung babalikan natin, madumi pa rin yung tubig." The DENR is seeking 400 million budget in 2021 for what it called beach nourishment for the Manila Baywalk, which covers about 500 meters. It would consist of dredging and desilting of a portion of the bay. DENR Secretary Roy Cimatu said the agency aims to make the Baywalk a tourist center as it was intended to be so in the past. Itong Baywalk, we will make it really as a tourist center. We'll clean up Manila Bay and we will restore and what's supposed to be the intention ng Roxas Boulevard na ngayon. Unquote. At sa nasabing balita na ito ay mariing tinutulan ni Senator Nancy Binay na wag daw maglagay o mag-create ng white sand beach sa Manila Bay dahil mas maganda daw na pagandahin ang tubig nito at linisin ng ilang mga tagapamahala ng DENR. Ngunit tila hindi daw alam ni Senator Nancy Binay na matagal nang nililinis ang nasabing tubig ng Manila Bay sa pamamagitan ng sewerage treatment plant na inilunsad ilang taon nang nakakaraan. Ito daw ang balitang hindi pinakita sa media at ipinost lamang ng maraming concerned citizens sa Facebook. Ipinost ito ng Rising Philippines sa kanilang official Facebook account at sinabing ito ang paraan upang malinis ang Manila Bay at matagal nang simulan way back years ago. Kaya dahil dito, diretsang sinupalpal ng dating ABS-CBN journalist anchor si Jay Sonza ang senadorang si Nancy Binay patungkol sa usapin na hindi nito pagsang-ayon na magkaroon ng white sand beach sa Manila Bay. Sa kanyang official Facebook post, tinawag ni Jay Sonza na boba si Senator Nancy Binay matapos niyang hindi maunawaan kung ano ang naging tunay na plano ng DENR patungkol sa pagpapaganda at muling panunumbalik ng sigla ng Manila Bay. And he posted on his Facebook saying, "Hello po, tulungan natin si Nancy. Ang tatay niya abogado, yung kapatid niyang babae abogada, yung anak na walang namana sa ama. Hindi na nga nag-aaral, hindi man lang nagtanong sa kapatid at ama.
Dahil Kristiyano tayo, tulungan nating matuto ng hindi tumandang boba si Nancy. Ang atas ng Supreme Court sa 13 government agencies sa ilalim ng mandamus: restore and maintain water to SB level and make it fit for swimming, skydiving, and other form of contact recreation. Siyempre, Nancy, hindi naman pwedeng mag-swimming kung walang dalampasigan o beach. Naintindihan mo ba, Nancy? Sa susunod, check mo sa modules ang sasabihin bago mo ipasa sa teacher na nasa rooftop ng Batangas. Unquote. Sa nasabing official Facebook post ng dating ABS-CBN anchor na si Jay Sonza ay walang habas na tinawag niyang boba si Senator Nancy Binay matapos niyang hindi maunawaan kung bakit nag-create ng White Sand Beach sa Manila Bay. Maraming netizens ang nagkaroon ng kinikilig na komento patungkol sa nasabing post na ito at pagtawag ni Jay Sonza boba kay Senator Nancy Binay. Ano ang iyong magiging reaksyon sa balitang ito?